Move, move, move! Move! Inside, boys!
Sa isang nakakagulat na balita, matapos magpadala ng maraming sundalo ang North Korea patungo sa Russia upang tulungan ang kaalyado nitong Ruso sa digmaang tila hindi kayang ipanalo, isang agresibo naman at nakamamatay na pag-atake ang agad na isinagawa ng Ukraine. Habang ang buong mundo ay nagmamasid sa patuloy na tensyon sa pagitan ng mga bansa, isang bagong kabanata ang muling nagsimula sa digmaang ito. Ang pagkakasangkot ng Pyongyang sa tunggalian ay isang hakbang na labis na ikinagulat ng marami. Hindi inaasahan ng mundo na ang Russia ay muling makakatanggap ng suporta mula sa isang bansang tulad ng North Korea, isang matagal ng kaalyado ng Kremlin. Ang mabilis na pag-usad ng mga kaganapan ay lalo pang nagpatingkad sa tensyon, lalo na nang kumilos ang North Korea upang aktibong tumulong sa pamamagitan ng puwersang militar. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling matatag ang Ukraine at patuloy na ipinapakita nila ang kanilang lakas at determinasyon upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Subalit sa kabila ng malaking bilang ng mga sundalong ipinadala ni Kim Jong-un, hindi nila inaasahan ang mabilis at mabangis na pagtugon ng mga puwersang Ukrainiano, kung saan isang matinding opensiba mula sa Kiev ang nagresulta sa pagkamatay sa humigit kumulang 600 na mga sundalo mula sa Pyongyang, isang mabigat na kabiguan para sa hanay ng North Korea. Marami sa kanila ang ipinadala sa digmaan ng walang sapat na kaalaman o paghahanda. Hindi nila alam na ang misyong kanilang tinanggap ay maging mitsa ng kanilang pagtawid sa kabilang buhay. Ang matinding pagkatalo ng ilang unit ng North Korean military ay isang malinaw na indikasyon ng matinding lakas ng opensiba ng Ukraine. Ang kanilang hukbo ay naglunsad ng sunod-sunod at mabibigat na pag-atake gamit ang pinakabago nilang teknolohiya at masusing pinlanong estratehiya. Hindi lamang karaniwang airstrike o artillery fire ang kanilang ginamit, bagkus isang pinagsamang operasyon mula sa lupa at himpapawid na nagdulot ng matinding pinsala sa magkasanib na puwersa ng Pyongyang at Moscow. Ayon sa ulat mula sa mga eksperto, ang Ukraine ay patuloy na nagpapakita ng kahusayan sa paggamit ng mga high-tech na sandata, kabilang ang mga precision-guided missiles at drone strikes na malupit na nag-target sa mga puwersang nagsisilbing bagong reinforcement sa teritoryo ng Russia.
Habang si Putin ay patuloy na nagpupumilit upang protektahan ang kanilang mga lupain, ang pagsanib ng mga sundalo mula North Korea ay hindi rin naging sapat upang mapigilan ang malupit na pag-atake mula sa Kiev. Ang libo-libong mga sundalo na ipinadala ng North Korea sa Russia ay nagpapakita ng malalim na commitment ng bansa sa alyansa nito. Ngunit, ang mga kaganapan ay nagbigay ng malupit na reality check sa kakayahan ng North Korean military sa labanang ito. Sa kabila ng kanilang malawak na bilang, hindi pa rin nila kaya ang lakas at estratehiya ni Zelensky na nagpatunay na ang digmaan ay hindi palaging nasusukat sa dami ng sundalo, sapagkat sa dulo, ang mahalaga ay kung paano ginagamit ang talino, tapang at teknolohiya sa larangan ng labanan. Sa kasong ito, pinatunayan ng Ukraine na kahit mas maliit ang bilang ng kanilang hukbo, kaya nitong manaig kung ang mga militar ay sanay, organisado at may malinaw na layunin. Ang kanilang tagumpay laban sa mga sundalong ipinadala ng North Korea ay naging isang makapangyarihang simbolo ng pag-asa at determinasyon para sa mga puwersa ng Ukraine. Bagamat dumating ang mga tropang ito na may reputasyon ng disiplina at brutalidad, bumagsak pa rin sila sa harap ng isang mas matatag na kalaban, mga sundalong Ukrainian na hindi sumusuko at mas piniling mamatay kaysa magpaalipin. Hindi natakot ang Kiev sa dami, sa uniporme o sa pangalan ng kaalyado. Sa halip, humugot sila ng lakas mula sa bawat nasirang tahanan, bawat nawawalang mahal sa buhay, at bawat kasaysayang paulit-ulit nilang tinangkang burahin. Ang pagkapulbos sa 600 na mga sundalo ni Kim Jong-un ay isang malupit at malinaw na mensahe, hindi lamang para sa North Korea, kundi para sa lahat ng kaaway ng Ukraine na nakipagtulungan sa Moscow. Ipinapakita nito na ang tropang Ukrainian ay hindi kailanman uurong gaano man karami o kabangis ang mga ipinapadalang puwersa ng kanilang mga kaaway. At ngayon, habang may panibagong batch ng mga sundalong North Korean ang ipinadalang muli ng Pyongyang para palakasin ang puwersa ng Russia, malinaw na ang magiging kapalaran nila. Hindi rin sila tatagal, hindi rin sila makakaligtas sa matinding pag-atake, at malamang hindi na rin sila makakabalik sa kanilang bayan. Ang mga naunang ipinadala ni Pangulong Kim noong nakaraang taon ay halos wala nang naiulat na nakaligtas. Marami sa kanila ang itinumba ng mabilis ni hindi man lang umabot ng isang taon sa labanan. Isang matinding kahihiyan para sa rehimeng kinikilala ang sarili bilang matatag at makapangyarihan. Habang patuloy ang mga pagsalakay at bakbakan sa mga linya ng depensa, hindi pa rin ligtas ang Kremlin sa lumalalim na krisis. Ang unti-unting pagkatalo ng kanilang mga kaalyadong puwersa ay hindi lamang simpleng pagkabigo sa taktikal na antas. Ito ay isang direktang dagok sa moral, diskarte at kredibilidad ng kanilang kampanya. Ang mga sundalong inaasahan nilang makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang hanay ay nagkalasug-lasog ng mabilis sa unang bugso pa lang ng labanan.
at itinumba ng malupit ng mga tropang Ukrainiano na tila hindi nauubusan ng lakas sa pakikipaglaban. Nararamdaman na ng Moscow ang bigat ng kabiguan na ang gobyerno ni Vladimir Putin ay nahaharap sa matinding pressure mula sa loob at labas ng bansa. Dahil ang mga pangyayaring ito ay nagdudulot ng malalim na pagkabahala sa Kremlin na kahit gaano pa karami ang kanilang mga kawal, kahit gaano pa kalawak ang kanilang mga alyansa, ang tunay na laban ay nagaganap sa larangan ng katatagan, paninindigan at kakayahang makibagay sa modernong anyo ng digmaan. Ang giyerang inaakala nilang mabilis at papabor sa kanila ay naging isang madugong bangungot, isang bangungot na unti-unting sumisira sa kanilang imahe bilang isang makapangyarihang puwersa. Habang tumatagal ang labanan, lalong lumalalim ang sugat hindi lamang sa lupaing pinaglulunsaran ng digmaan, kundi sa loob mismo ng Russia, kung saan ang tanong ay hindi na kung kailan sila mananalo, kundi kung kailan tuluyang mababasag ang kanilang lakas. Kung patuloy na magpapadala ng mga Koreanong sundalo si Pangulong Kim, patuloy lang din itong pupulbusin ng Ukraine at ito'y magbibigay pa ng mas matinding galit kay Putin dahil imbes na siya ang may mas maraming puwersa noon kumpara sa Ukraine, siya pa ang humihingi ng tulong ngayon sa kanyang mga kaalyado. Ngunit ang mga kaalyadong ito na nagbigay suporta ay may mga kagamitan at pamamaraan na hindi na akma sa modernong anyo ng tunggalian na nagresulta sa mabilis na pag-alis ng mga ito sa mundo. Ikaw, ano ang masasabi mo sa malupit na pag-atake ng tropang Ukrainiano sa mga sundalo ni Kim Jong-un na sa unang pasok pa lang ng mga militar na ito sa digmaan ay agad na sinapit ang matinding pagkatalo kung saan hindi lang isa ang natodas, kundi umabot ito sa 600 ang kumpirmadong iniligpit, isang malinaw na patunay ng kanilang kahinaan laban sa lakas at diskarte ng mga militar ni Zelensky? E comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.